O Inday, ba't ngayon ka lang umuwi?
Kailangan umuwi kasi may pinuntahan kami ng boyfriend ko. Di ba kanina sabi ko mag-overnight ako. So, kaya ngayon lang ako umuwi, umaga na, tanghali na. Eh kasi pumunta pa kami ng hotel. Kaya tanghali na yung uwi ko. Ngayon lang ako inatid ng boyfriend ko. Bakit, anak? Namiss mo ba si Mami Inday mo?
Apa.
Namiss mo? Pagpasensya mo na kung ngayon lang umuwi si Mami Inday mo, ha? Maganda ba ako? Ha?
Aa.
Mukha bang hindi haggard? Ha?
Hindi.
Hindi, oh, di ba? May pagkain naman dyan, di ba? Kaya okay lang kung tanghali na, umaga na ako umuwi, oh, di ba? Ay, nako. <laughs> Ay, mahal. Kaya tanghali na ako umuwi, oh. <sighs> Sino, nakalupagluto ka na?
Hindi pa po.
Hindi pa po, oh. Oh, yan, maganda. Haggard ba si Mami Inday? Haggard?
Hindi.
Hindi. Maganda pa rin.
Apa.
Oh, kaya, ay nako, shout out sa'yo boyfriend ko. Salamat ha. Umaga na ako umuwi. Tanghali mo na ako inatid dito sa bahay. Di ba sabi ko sa'yo, walang kasama yung anak ko. Pero okay pa rin, salamat ha. Sulit naman yung date natin. 24 hours yung date natin. Kaya ay nako, sobrang happy talaga si Inday, di ba? Kaya boyfriend, thank you sa lahat. Oh, kaya thank you sa lahat ha, kung pero enjoy ako, happy ko sa 24 hours natin pagsasama. Kahit tanghali na ako na uwi ng bahay. Di ba? Sa susunod ha, date tayo ulit ha. Pero iba naman yung susuotin ko para hindi nakakasawa. Ha? Kaya ito, itong bag ko, lagi kong dala kahit walang laman. <laughs> Ha? Boyfriend ko? Oh. Ay nako.
Mamaya alis ka na naman.
Hindi muna ako anak aalis kasi pahinga muna ako. Pagod na pagod si Inday, si Mami Inday mo, pagod na pagod. Bakit anak, namiss mo ba si Mami Inday mo?
Apa.
Oh, di ba? Okay lang yun anak. Minsan lang lumabas si Mami Inday. Ay, nako, nakakapagod. Oh. Boyfriend, matutulog muna ako kasi masakit ang ulo ko. Saka masakit ang daday ko. <laughs> Ay, nako. Di mo ko pinatulog, di mo pinahinga kagabi. Pero okay ah, sulit naman yung pagsasama natin. Kahit umaga na ako umuwi. Kaya boyfriend, matutulog muna si Inday ha. Chat na lang kita.
Nandito na ako sa bahay. Ha? O, di ba? Maganda pa rin kahit haggard. Di ba? O, sige na. Matutulog muna si Inday kasi puyat. Kulang ng tulog. Hindi kasi ako pinatulog ng boyfriend ko. Ay, nako. Kaya, oh, tignan mo. Masakit yung mata ko. Walang tulog si Inday. Pinagod ako ng boyfriend ko. O, sige na, bye.